So pag pina-check kita, may laceration ka?
Ah, hindi po niya, hindi po sa ano ko.
Sige ma'am, pacheck niyo po.
Ang ginagawa niya po, sa bunganga ko po.
Ha? Okay, so aso, ang magkaibang sinasabi ninyo, sabi mo break na kayo, hindi na kayo. Kailan pa po?
Matagal na ano ma'am, kung break po niya ma'am, hindi na ma'am. Pati wala na rin po ma'am po sa amin po niya nangyayari.
Sinungaling po.
Eh, may nangyari po sa inyo daw nung Lunes.
Ma'am, ma'am, yun, kapapanganak lang ho niyan ma'am, kapapanganak lang ho niyan.
Pati po kagabi. Pati po kagabi. Huwag ka magsinungaling.
Kahit ipa, kahit ipa-check niyo ma'am yan, hindi ko po yung ginagalaw.
Grabe.
Kapapanganak lang ho niyan ma'am.
Kung last Monday, ilang araw pa lang yun, ma'am, after mo manganak?
Pati ma'am, hindi po ako dyan ma'am po pumupunta na.
One week pa lang.
Hindi na po ako dyan ma'am pumupunta. Paano meron po sa amin nangyayari?
Ma'am Rosalie, kailan ka ulit nanganak?
Nung April nineteen po.
April twenty-five, may nangyari sa inyo.
Opo, hangga, kag, pati po kagabi.
Hmm? Tinanong kita kung kailan ang huling anuhan.
Pumunta rin po siya kagabi.
Saan? Saan?
Ma'am, hello po.
Dito po sa bahay.
May testigo na nandyan sa...
Meron po.
Uy, meron. Sir ah, Mark. Naman, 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 naman.
Ma'am, pumunta po ako dyan kasi sabi niya po kasi wala pong gat, diaper yung bata, bibili po sana ako kaso sarado po.
Eh, sir, yun pala yung modus nyo daw nga, sir, kasi uh, kailangan pagbibigyan mo siya ng, pambi, ng ah, anything para sa bata, may ano muna.
Kasi ma'am, ay ma'am, hindi po yung totoo ma'am. Hindi naman po ako ganun tao, pinalaki ko ako na magulang kong ano, matino.
Ano?
Hindi naman po ako ganun. Kung tutusin po ma'am, parang may duda po ako eh. Kumbaga ba, siyempre hindi ko naman po buong araw po magkasama siya kasi sa cellphone niya po ma'am, madami po talaga yung ma'am kachat. Halos lahat po ng tiga doon sa amin ma'am. Marami po yan po mga kaano-ano.
Medyo nagko-conflict kasi yung mga sinasabi mo, sir. Eh, ba't mo ba binabalik-balikan itong si Rosalie?
Binablackmail niya ako ma'am eh.
Anong blackmail yun, sir?
Papakulam niya daw po ako. Paano niya daw pamilya ko. Sumusugod po yan ma'am sa amin eh. Pag sumugod po yan ma'am sa amin, nag-away po kami mag-asawa, kami dalawa mga asawa ko.
Pinipilit. Sinong... May tanong ako sa'yo, sir. Pati ba yung pakikipagtalik, eh, naipipilit sa'yo ni Rosalie?
Hindi, hindi ho kami nagaganon na ho ma'am. Ang tagal na ho ma'am.
Ang- Huwag ka sinungaling. Huwag ka sinungaling.
Ang tagal na ho ma'am. Mamatay man na ho ma'am.
Huwag ka sinungaling.
Rosalie, kagabi lang ba nangyari yon?
Opo.
So pag pina-check kita, may laceration ka?
Ah, hindi po niya, hindi po sa ano ko.
Sige ma'am, pacheck niyo po.
Ang ginagawa niya po, sa bunganga ko po.
Ha? Ah, kasi kakapanganak mo lang.
Opo. Sabi ko kasi may dugo pa ako. Kaya ang ginagawa niya, sa bunganga ko inaano.
Oh. Kaya pala sinasabi ni sir na hindi ganon.
Hindi,
Pero sir,
Opo.
ma'am, wala.
considered din yun, ha?
Hello po. Wala ho sa amin ma'am nangyayari kung gano'n ma'am. Kaya mo tao na ma'am, ma-invento ho talaga yan eh.
Ayan po, tinata
Kuya, on national T V, aaminin ba ni ate yon kung hindi totoo?
tinatang
Kaya nga.
tinatanggi niya na po ngayon.